Hello guys, good afternoon. Magandang hapon guys, no? Vlog ta. At uh, ako ipakita sa inyo guys, no? Pakita ko sa inyo kung gaano nakalaki ang ating mga alagang uh, manok. <laughs> Yung black shamo na black shamo na bantres guys. At ito na sila guys, oh. Ika kuha na ngayon guys, no? twenty-seven, ah, twenty-eight na guys, twenty-eight day. Mag isang buwan na sila guys, so ganito pa rin kalaki sila, oh. Hindi pa nakabot na isang kilo, siguro mga mga one fourth ata to guys. At ito na sila yung manok natin, no. Diba? Puti. Tsaka bantres, white leghorn siguro ata to guys. Di naman to kuan. Kasi hindi bantres guys, kung tingnan niyo, parang hindi siya bantres, parang uh, ordinary lang na manok, no, mga Bisaya. Kasi tingnan niyo guys, oh, mga puwit nila guys, oh. Kasi yung mga bantres guys, uh, ang uh, totoo lang ang mga bantres, ang dito banda guys, walang wala tong balahibo. Pati dito, pero sila guys may mga balahibo. So hindi to bantres siguro ang sinabi nila, white leghorn. Siguro totoo white leghorn to. Kasi parang Bisaya, Bisaya lang na manok guys, no. Oh. Di ba? Mahaba yung mga buhok ni ay ang balahibo nila. Oh, di ba? So <laughs> ito pala ang klase guys. So tingnan niyo guys yung mga kuan niya, yung ulo niya, saka yung tapay niya, oh, laki. Di ba? So ganito na sila kalaki guys, no. Ayan oh, tingnan niyo guys, oh. Ayan oh. Tapos, oy. Uh, isa pa naman to. Ito guys, ah. Ay, ay. Bukas ah. At ito siguro guys, baji. Oh, baji baka to babae ito guys. Sa tingin niyo guys, babae ito or laki? Lalaki. Kaya puro puti guys. Pito to sila guys. Pito sila. So, ito sila ngayon, oh. Ay, yung ulo. Diba? So, biruin niyo guys, no, mag isang buwan na pero ganito pa rin sila kalaki. Kung ito, kung bantres lang to guys. So, sa ngayon nga araw, no, mga twenty-eight days na sila. So hindi lang siguro ganito lang kalaki ang kung bantres lang to. Mas malaki pa siguro guys kasi nung una. Kasi oh, wala may abli na og kwan. Sabado. So kung bantres to guys, no? Kung bantres lang to guys, siguro mas malaki pa guys, no, ang uh, ganito, mas uh, malaki pa siguro kung bantres lang to. Kasi naka nung una, nung high school pa ako guys, nung nag-aral pa ako doon sa Isabel, no, I N A B S, Isabel National Agricultural and Vocational School, doon ako nag-aral nung high school pa ako guys. Tapos nag ano ko, nag-alaga ko ng kuan bantres. Mga isang buwan, forty-five days lang yan ng bantres guys eh, no? forty-five days, mayroon na dalawang kilo. Basta mahigit na isang kilo guys, ang pinakamababa lang siguro. Basta malaki sila. Pero ito guys, oh, mag isang buwan na, ganito pa rin kalaki. So ito guys, siguro hindi ito bantres. Hindi talaga to bantres guys, kung white leghorn siguro to.
O ganito, mag-isang buwan na, twenty-eight days na tayo ngayon guys. Ika twenty-eight days na nila ngayon. Ano, twenty-four, twenty-five, twenty-six. O mag twenty-eight days na ngayon guys. O, biruin mo na mag twenty-eight days na siya. Tapos ganito lang kalaki. Hindi pa nga siguro ito nakaabot ng one fourth guys. O one fourth kilo. O. Siguro, o tumanda to guys, mag-abot to dalawang, dalawang buwan. Siguro makabot to, hindi siguro to kaabot isang kilo. <laughs> Palagay ko. Kasi tingnan niyo, oh. Di pa nga nakabot ng kalahating kilo, mag-isang buwan na. <laughs> Diba? Oh. So pito to sila guys. So ito ang uh, gagawin ko nito guys, ngayon tong Pasko. Para sa aking mga kuan, uh, i-outing ko guys, yung mga barbero ko, i-outing ko. Ito ang uh, dalhin namin guys, yung uh, pang uh, kain ba. Ito ang gagawin ko na kuan, ito yung lulutuin ko. O ihaw, ano ba. Dahil uh, di talaga ito bantris guys, di bantris. Di ba? Ayan oh. Di bantris. Kasi oh, kasi kung bantris guys, sa totoo lang, kung bantris, wala itong balahibo pa. Mag uh, isang buwan, wala itong balahibo pa. May konti pa lang balahibo nito, basta mag twenty-eight days pa lang, wala ang balahibo to guys. Oh, may balahibo man, konti lang. Pero ito, oh, hapit na makumpleto balahibo nila oh. Ay, yung buntot niya, may mga balahibo na. Yung ulo, puti. So siguro guys, yung mga nag-comment dyan, yung mga nag-comment na parang white leghorn. Siguro totoo sinabi niyo, white leghorn. White leghorn talaga to guys. Ayan oh. Diba? Hmm. So ngayon lang ako nakalaga nito guys, white leghorn. <laughs> Simula, wala, ngayon pa lang ako naka-experience na nakalaga ng white leghorn. Yung mga nagtinda nito, mga manluloko kayo eh. Yung mga sinasabi taga Cebu daw sila, manluloko kayo. Sinabi niyo sa akin na bili na kuya, mura lang to, pwede negotiable pa. Kung anong klase, anong lahi yan? Black Shamo daw guys, Black Shamo. Kaya na kuan ko guys no, na Black Shamo, mura. Kasi ibang kulay nung nung kuan pa lang sila, nung sisiw, itim to ab, kuan guys, gray. Palagay ko baka baka lang no. Kaya bumili ako guys, kaya hindi ko ninamihan dahil baka nga maloko ako. Pero sa iniisip ko, sana i-Black Shamo. Eh, ito ngayon guys, oh, White Leghorn, hindi Black Shamo. Yung mga nagtinda nito, mga manluloko kayo eh. Manluloko kayo mga tawhana mo no. Sinabi niyo White Leghorn, pero ang totoo pala is kuan kanang ay, sinabi niyo Black Shamo, pero ang totoo pala White Leghorn. So ito sila guys no. Dami na nila oh, tingnan niyo guys oh, dami ni apa na nila, malaki na sila oh. Oh, di ba? So twenty-eight days na nila ngayon guys. Pero yung ipakain natin uh, two thousand pa to guys.
uh, Integra two thousand. Tapos yung tubig natin guys, ang pinainom natin sa kanila, mineral. Mineral ang pinainom natin sa kanila. O, di ba? O, ito pa guys, oh. O, ayan oh. Kapareha lang mukha nila guys, oh. Magkapareha lang mukha nila. Hmm. Yung mukha nila magkapareha lang, oh. Di ba? Yung isa malaki ang tapay. Ayan oh. Ah, dito guys, oh, adara. Dito guys, malaki tapay. Dapat pati ito. At ito rin <laughs> malaki tapay din. Puro lalaki to. So, di ba? Oh, busog. So, hindi, hindi talaga to <laughs> white leghorn. So, ngayon update, update natin sa ating chicken guys, ha, sa ating manok. So, so kung ganito pala ang mga white leghorn, no? Ngayon lang tayo nakapag, uh, nakaalaga ng white leghorn mga guys, no? Oh. Mag isang buwan na ito pero ganito pa rin sila kalaki. <laughs> So, ah, naloko tayo pero okay lang guys, kahit naloko tayo, buhay pa na, buhay man yung mga chicken natin, yung pito, yung binili natin na pito na manok at sisiw, lahat sila buhay guys. Walang namatay sa kanila kahit isa. So, pasalamat pa rin tayo, no? Kahit hindi naman totoo yung sinabi nila na Black Shamo, pero okay na lang guys dahil nabuhay naman sila lahat, no? Tsaka sige na lang. Uh, naloko tayo sa sinabi nila na Black Shamo, pero sige lang guys. At least buhay sila. Then uh, siguro pagdating ng mga dalawang buwan ito, malaki na siguro to, mag isang kilo na siguro to. So ito guys, white leghorn. <laughs> White leghorn sila. O, tingnan niyo guys, o, di ba? Ang ganda na. Saka guys, ang mga iti nila, iba kasi guys. So ito lang ang nilagyan ko, yung ito guys, ang cage nila, cage to ng aso ko. Kaso yung aso ko yung maliit namatay, so ito wala nang gamit, wala nang kuan. So natingnan niyo guys, oh, nasira na, kaya nilagyan ko na ng maestro. At ito ang ginawa kong cage sa kanila, sa mga manok ko. So siguro guys, pag abot ng mga dalawang buwan or kalahat, isang buwan kalahati, makasya pa siguro sila dyan. So mag isang buwan na, pero oh, tingnan niyo guys, oh. <laughs> Pero paggabi guys, nilalagyan ko ng si kwanto, ilaw. Para kung oras nilang kumain, uminom, makainom sila, makakita sila sa pagkuan nila, no, paligid. Pero pag araw, wala silang ilaw na. Pinatay na natin ilaw, hindi natin ilawan para makasave naman tayo sa kuryente. Yung tubig natin, yung pininom sa kanila, wala nang Vetracin, no? Hindi na natin nilagyan ng Vetracin Gold. So, kuha na lang, uh, natural na tubig na lang, pero mineral guys ang pinainom natin sa kanila. So, yun na nga guys. So, salamat sa inyong panonood. Thank you so much. Like and share guys. Thank you. Babush!